Magandang mainit na tanghali sa inyong lahat. Guys, to this video, mag-update naman tayo sa ating lugar, no? Wala tayong ibang maisip kundi mismo ang lugar natin na palagi nating, ayan, ina-update. Ayan, Mayo 18 na ngayon, 2024. Ito ang makikita natin, guys, sa lugar namin. Ayan. Alas 11 ng tanghali. Madalang ang sasakyang dumadaan, no? Ayan. Kaya yung sasakyan namin nakaparada dyan sa may ilalim ng puno. Ayan. Kung may dumaan man, ayan, padalang-dalang, isa-isa lang, guys. Okay. Yan ang lugar namin dito. Sa Sitio Buhangin, Barangay Tagbobo, Igacos, no, Island Garden City of Samal. Isang syudad, ngunit napakaraming puno. Wala gaanong gusali, pero syudad na ito, guys. Kaya ang maganda na dito, magandang tanawin, mga beaches, no? Mga resort. Kaya inaanyayahan ko kayong magpunta dito kung wala kayong ibang, siyempre, gusto nyo magliwaliw sa buhay, punta kayo sa Samal. Maraming beaches dito sa amin, no? Mula dito sa kinatayuan ko, isang kalahating kilometro, ayan, dagat na, guys. Papunta, tuloy-tuloy na doon, no? Puro beaches makikita natin. Kaya napakaraming magpupunta dito kung mga, yung panahon sa mga weekend. Ayan. So, ano pang iniisip nyo, guys? Lalo na bakasyon ng mga bata. So, panahon na naman na siyempre, maliligo dahil sa init ng panahon. Ayan. Napakainit. Kung gustuhin mo lang, kung may swimming pool lang dito, nako. Babad ako sa swimming pool araw-araw kasi napakainit dito, guys. Ayan. Tahimik. Madalang ang sasakyan. Okay. Maraming salamat sa panonood, guys. Sana nagustuhan nyo kahit kunti ang video na, ayan, na inaalay ko sa inyo, mga viewers. Maraming salamat at God bless us all. Bye-bye.